So ayun, magandang umaga mga katropa. For this video, nandito naman tayo for another vlog. So ayun mga tropa, samahan nyo ako mga katropa. Mangunguha tayo ng tilapia, mamamana tayo mga tropa kasi wala tayong pasok ngayon. So ayun mga tropa, so para makalibre tayo ng ulam. So ganito lang talaga kadali mga tropa ang maghanap ng ulam dito sa probinsya, lalong lalo mga tropa pag malapit ka sa ilog. So maraming mga diskarte mga tropa para magkaroon ka ng ulam na walang bayad. Ayun mga tropa, so bali mga tropa, panggabi yung duty ko mga tropa. So ngayon mga tropa, umaga, so magdiskarte muna tayo ng pangulam. So katulad nito mga tropa, nandito ngayon ako sa ilog. So ito yung uling mga tropa, so tinitirahan natin ng drone mga tropa para makita nyo kung anong hitsura talaga ng ilog sa amin. So ganito lang talaga mga tropa. So itong ilog na to mga tropa, tagos to mga tropa diretso sa Mainit Lake. So ito bali mga tropa, mga tilapia galing sa Mainit Lake mga tropa, umaakyat to mga tropa dito sa ilog namin mga tropa. So malapit lang bahay namin dito sa ilog. So galing sa bundok tong mga tubig na to mga tropa, sa Busay mga tropa. So ayan, dito tayo, pupisto na tayo. So nakahanap tayo ng mapupistuhan. So try natin dito kung meron bang isdang lumalapit sa tilapia natin na galing sa pispa na maliit namin mga tropa. So ganito lang diskarte mga tropa para hindi tayo mahirapan na lumapit yung mga tilapia. So sa mga hindi nakakaalam mga tropa, itong diskarte mga tropa, ito yung tinatawag na katian. So itong tilapia na daladala ko, ito yung katian mga tropa. Ito yung ginagamit ko para lalapit yung tilapia at saka mo tiruhin. Yan, makita nyo mga tilapia. Mga tropa, ang dami oh. So pipiliin mo lang yung malalaki dyan para hindi ka lugi sa tira. At yan mga tropa, tingnan mo oh. Yan, sapol. Kuhang-kuha mga tropa. So maliit lang yung tingnan mga tropa kasi malayo. Pero pag lumapit na yan mga tropa, malaki yan mga tropa. Tingnan natin. Tingnan mo mga tropa, tingnan nyo ha. Oh, ayan. Ayan mga tropa oh. Kuhang-kuha. So may ulam na tayo, 1-0. So sa ngayon mga tropa, hindi muna ako nagbablog ng mga adventure o mga ano mga katropa kasi video busy tayo sa ano trabaho natin. So dito muna tayo sa ilog. So mamamana muna tayo mga tropa. So siguro next time mga tropa, dadalhin ko naman kayo dito sa adventure. Bali mga tropa, mga mahigit na isang buwan siguro mga tropa na hindi tayo nakapag-upload kasi busy tayo sa trabaho. So magastos din mga tropa pag mag-adventure tayo. So stop muna tayo saglit. So babalik din tayo mga tropa, mag-adventure din tayo. Ayan, so pipisto na naman tayo ulit mga tropa. So dito. So hahanap naman tayo ng pisto. So, dito tayo pipisto kung may lalapit pa. So ayan mga tropa, may lumapit talaga mga tropa, isa. Ayan, sapol mga katropa.
Talagang matatamaan mo talaga mga tropa kasi kusang lumalapit na yung mga tilapia sa katian mo. Ayan, posibleng di mo matamaan. Ayan mga tropa. So ayan, meron na tayong pang-ulam. So dito mga tropa, so di ko na nabidyohan yung iba mga tropa. So ito, may nakuha rin tayo mga tropa. Malaki-laki rin mga tropa. So ayan, salamat mga tropa sa binigay natin na ano, tilapia. So may mga naliligo din to mga tropa na mga kapitbahay ko rin. So ayan, ito na yung mga kuha ko mga tropa. Yung iba mga tropa, di ko na videohan yung iba kasi nahirapan din ako mga tropa maghawak ng video. So ayan, libreng libre na tayo mga tropa pang ulam natin. So talagang malinaw talaga yung tubig namin dito mga tropa kasi galing talaga to sa taas ng bundok, sa mga busay. At saka dumadalo ito mga tropa papuntang lake. At saka pasensya na rin talaga sa mga subscriber natin na nag-update sa vlog natin kasi pasensya na mga tropa, minsan lang talaga tayo hindi na tayo nakapag-upload talaga mga tropa. So ayan, dito na tayo sa bahay.
So ayan, ito na yung haluan mga katropa oh.
Bale mga tropa, nakakuha din ako ng haluan kasi may lumalapit na haluan dun sa tilapia.
Katropa oh.
So tinira ko, malaki pa naman mga tropa, ayan.
Taba. Ayan, taba. Ito pa oh, ayan. Lagay natin itong malunggay. Ayan, yung malunggay mga katropa, ilagay na natin. Tapos, pakuluin lang natin mga tropa, saglit. Tapos yun, saktong-sakto na. Tapos takpan natin. Tsaka ito yung ihawin natin. So yan, malapit na ano yung baga. So tirahin natin yung inihaw. Ibabaw, tinda, puro tilapia. Wala yun. Duha ka buok na. Pero di mo sumpa ko na. Okay.
Thank you.
Ano ba? Ito. Ang tilapia. Tsaka kilawin.